Welcome to my YouTube channel. Mga guys, ngayon first year old ng aking apo. <laughs> Hindi yan na. <laughs> Ayan. Apo ko rin yan, hindi pa, hindi pa siya. Ano pa lang siya, eight months. Ayun, ewan ko kung sino pang nakaka-relate nito. Ipapakita ko sa inyo. Ay, yun lang, may mahulog.
Pakita na may birthday mo.
Ayan. <laughs> Puntahan natin yung my birthday celebrant.
Uy, makoy naapi!
Ayan guys. Dito lang to sa ano namin. Ayan, ito yung my birthday. Chichirin! Ayan. Yung my birthday, yung apo ko. Oops!
Cocomelon? Pekel. Uy, away mo ba yung Yuna? Ay,
Ayan, naka-ready na. Nasaan na yung mga bisita ni Brayden?
Mga bisita ni Brayden.